Magandang araw! Welcome sa Teacher's Desk PH. Ang ating aralin ay tungkol sa paggamit ng iba't ibang uri at pang-abay sa pagpapahayag ng sariling ideya. Simulan na natin. Ito ang mga dapat nating matutunan sa araling ito. Sa iyong palagay, may pagkakaiba ba sa paggamit ng mga salita sa paglalarawan? Ano ang kanilang kaibahan? Paano natin malalaman ang kanilang kaibahan? Balikan natin ang kahulugan ng pang-uri. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan ng paghalip o pangalan. Para sa unang pangungusap, ginagamit ang salitang mahinahon bilang pang-uri. Narito ang iba pang halimbawa ng mga salita na ginagamit bilang pang-uri sa pangungusap. Balikan naman natin ang kahulugan ng pang-abay. Ang pang-abay ay salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapuwa pang-abay. Sa pangalawang pangungusap ay ginagamit ang salitang mahinahon bilang pang-abay. Pagmasdan ito at pag-aralan. Narito ang mga halimbawa ng mga salita na ginagamit sa pang-abay sa pangungusap. Basahin natin ang usapan ng mga tao na dumalo sa pagpupulong na pinatawag ni Kapitan Ben. Habang nagbabasa, pansinin ang mga pang-abay at pang-uri na ginagamit. Pansinin rin kung paano nagpapahayag ng kanilang ideya ang mga dumalo sa pulong. Narito ang huling bahagi. Kaya mo bang ibahagi sa iyong katabi ang mga pang-uri at pang-abay na iyong naita? Subukan natin. Tukuyin yung ang ginamit na salitang naglalarawan sa pangungusap ay pang-abay o pang-uri. Ito ang tamang sagot. Naririto ang mga dapat tandaan sa ating aralin. Dito na nagwawakas ang ating aralin. Huwag mong kaalimutang mag-subscribe at manood pa ng mga video sa channel na ito.